Kamusta na mga kalahi at isang napakagandang araw na naman sa inyo. Itong gagawin ko ngayon ay hindi ko madalas ginagawa at sana ay walang magkaroon ng problema <laughs> kung ako'y kakanta sa inyo, no? Itong kantang ito kasi parang gusto kong ipaalam sa inyo na kung kayo'y iibig, kayo'y magmamahal, dapat walang kapalit. Kaya ito. Subukan lang po natin at please, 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 walang copyright uh, infringement o wala akong intention na sumikat dito. <laughs> Pero gusto ko lang kumanta. Siyempre, gusto ko lang kumanta, di ba? Parang, um, basta, bahala na. Later. Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay sa anumang kapalit na inalay kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Ayan na. Hanggang doon na lang siguro, no? Hanggang doon na lang kasi <laughs> hindi naman talaga ako kumakanta. Kahit mga kapatid ko o even sila kay pag nagkakaroon sila ng kasiyahan or gathering na magbi-videoke o umiinom, eh hindi nila ako napapasama. It's a rare opportunity na ewan ko lang, makagawa lang ng content, no, na kumanta ako. Pero kita niyo naman, ang pangit ng boses ko, no? So sana YouTube, TikTok, wag niyo po akong i-copyright whatever strike dito. Hindi ko intention na, hindi ko intention kung ano man ang paglabag. Pero gusto ko lang kumanta. Ito ay aking kagustuhan. So bahala na. But anyway, sa mga taong nagmamahal, dahil kasi parang ang balita ko itong kantang to, iginawa to for L G B T, na kadalasan ang mga bakla, mga tomboy nagmamahal sa kanilang iniibig nang walang kapalit. So bakit ko ba ito sinasabi, no? May mga couples na or isang individual na pumupunta or nagme-message at masahol eh nakikita nila ang Facebook ko at magme-message sila this oras ng gabi, alas diyes ng gabi, at mag-hi, hello, tapos pag-replyan mo, ibalik niyo po ang girlfriend ko, ibalik niyo po boyfriend ko. Hello, una, hindi ko <laughs> hindi ko kinuha ang boyfriend mo, hindi ko kinuha ang girlfriend niyo. At pangalawa, hindi, hindi ko talaga kilala kung sino kayo, no? So sana sa mga lumalapit sa akin, magpakilala muna kayo. Yes, I thank you dahil kasi finollow niyo ako. At masahol yung iba hindi pa naka-follow, eh problema agad ang ibibigay sa akin. Kamusta naman? Kamusta naman kayo mga kalahi? Kamusta naman? Gusto niyo? Kita nyo, kita nyo, kita nyo, kita nyo, kita nyo.
Oo, matanda na ako, pero this hair is because of thinking of every one of you. Iniisip ko kayo. Once na you get in touch with me, nagpakilala kayo, nagsabi kayo, iisipin at iisipin ko kayo. Sana nga hindi ko na binasa eh. Gusto kong maging snobbish sa mga inboxes ninyo. Sa inbox ko pala, sa mga message nyo. Pero nangyaring kiniklik ko, sino kaya to, ano kaya to? No? Nababasa ko tuloy, naiisip ko tuloy. Tumatakbo ngayon sa isipan ko ang problema ninyo na nararamdaman ng puso ko na naapektuhan ang katawan ko. But going back to the problem of problema ninyo, the reason why talagang gusto nyong pabalikin is kasi gusto nyong makasingil ng mga ininvest ninyo. Nag-alay kayo ng panahon, ng pera and everything. So, ang laki-laki ng perang ginastos nyo. Pero pagdating sa akin, wa, wala, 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 wala kayong gustong igastos, no? Uy, ano ako, sister of charity? Milyonaryo? Hindi ah. Bakit ko ifo-focus ang isipan ko sa problema ninyo? Eh, problema nyo naman yan. Di ba? Tapos wala akong ba- wala akong matatanggap buhat sa inyo. So, yun lang, no? Parang itong walang kapalit na ito, kay Rey Valera lang yan, siguro. Pero, ngayon guys, mga kalahi, ito seryoso na, gusto kong tumulong sa inyo. Pero paano ko kayo tutulungan? Hindi ko kayo kilala. Pakilala kayo kung sino kayo. Hindi naman kayo close sa akin. Paano ko makikita ang solusyon sa problema ninyo kung panay hinanakit nyo lang? I understand. The first thing is talagang i-unload nyo yan. I-unload nyo ang lahat ng problema ninyo. Pero don't expect na ako ang sasalo niyan. Guys, parang nangutang kayo, tapos ako pinasisingil ninyo, eh hindi ko naman kayo kilala. Huwag niyo akong scamin. Alam ko, sinasabi niyo na scam kayo. It's your fault. It's your fault. Wala akong kinalaman doon kung kayo na scam. Ngayon, gawin natin ng tama. Okay? Gawin natin ng tama ang lahat. Tutulungan ko kayong makita ang inyong pagkakamali, kung bakit kayo iniwan, baguhin ninyo ang sarili ninyo, ipagdadasal ko kayo na lumambot ang puso ng tao na nang iwan sa inyo. Ngayon, ang solusyon kasi, kung iniwan ka, okay, move on. Huwag ka na maghabol. Hindi ka aso o hindi ka whatever. Meron kang sariling pag-iisip.
The reason why mo hinahabol siya kasi naka, nag-invest ka ng pera. At yun, yun ang totoo. Nanghihinayang ka sa ginugol mong panahon, ginugol mong pera para sa taong yon, at feeling mo lugi ka. Alam mo yun, hindi ka naman lugi sa totoo eh. You still have your life. Hindi niya hawak ang puso't isipan mo. Ginagawa mo lang sa sarili mo na tinatali mo ang sarili mo sa ex mo. Maging makatotohanan tayo. Dahil diyan, nang iistorbo ka ng ibang tao para tulungan ka sa problema mo at hindi mo kayang bayaran. That's it. Diba? Pakinggan mo ang sinasabi ko. Pakinggan mo ang sinasabi namin. Hindi lang ako. Iba pang mga readers dito na lalapitan mo. Kung ipagpipilitan mo, o sige, may scam ka. Sana nga scammer ako eh. Sana scammer ako. Sana kinuha ko lahat ng pera ninyo at tinakbuhan ko kayo. Pero hindi. Ni hindi nyo nga kaya yung basic requirements natin eh. Tapos pag nakuha nyo ko, tatawagan nyo ako ng umaga, tanghali, gabi, na parang hindi ako pwede magtrabaho at maghanap ng sarili kong pera pangkabuhayan. Kayo lang ang tutuunan ko ng pansin dahil kasi nga may problema kayo. Kayo ang mahalaga. Uh, naiintindihan ko, naiintindihan ko, naiintindihan ko yan. Pero sana maintindihan niyo rin kami. Okay, tutulungan namin kayo. Ano ang problema ninyo? Iniwan kayo. Bakit kayo iniwan? Kasi, isipin niyo, bakit kayo iniwan? Kasi hindi na ako gusto. Bakit hindi ka niya na gusto? Anong nangyari? Anong nagbago sa'yo? So, yun ang aalamin natin. Ano yung nagbago sa'yo? Ano yung bagay na inayawan niya sa'yo para baguhin mo? Ang bagay na ito ay hindi madali. Dahil nga, ikaw nga sa sarili mo, hirap ka rin magbago. Iasa mo pa ba sa akin yan? Eh, apo, baka yung magic eh. Magawa. Yes, magagawa ng magic. Pero kung hindi mo papayagan ang sarili mo na baguhin ka ng kalikasan, baguhin ka ng panahon para maging mabuting tao, walang magagawa ang magic. Ang Diyos nga eh, kung tutuusin, walang nagagawa ang Diyos para patayin ang taong masasama dito sa mundo. Kasi bakit? Mabuti ang Diyos. May free will ang Diyos. At alam ng Diyos na ang panahon ang kanyang inutasan upang parusahan ang mga masasama.
Pwede naman kulamin. Gusto nyo ba? <laughs> Gusto nyo? <laughs> Gusto nyo? Gusto nyo? Huwag sa akin. Kasi panata ko manggamot ng tao. Hindi pumatay. So mali kayo ng pinuntahan. Kung gusto nyo agad-agad, magbayad din kayo agad-agad. Yan po iyon. Kung gusto nyo ng agad-agad na maayos ang, per- ang inyong problema, magbigay ka. Tumbasan mo ang halaga ng tao na ipatutumba mo. Yun yun eh. Magkano ba ang buhay ng tao ngayon? Pagpalagay natin, sige, minimum cost of living five hundred, kunwari, a day. Times three hundred sixty-five, magkano yon? Teka lang ha. Teka lang, lalo na pag kayo nagpapagayuma, istorbo niyo buhay ko. Sige, pagayuma, presyohan natin ang halaga ng tao. Halaga ng tao, magkano? Magkano ba ang, pagpalagay natin, five hundred a day times three hundred sixty-five. So, ibig sabihin, one hundred eighty-two thousand five hundred. Ilang taon na yung tao na yon? Pagpalagay natin, o twenty lang, times twenty. So, ibig sabihin, kailangan mong magbayad ng three million six hundred fifty thousand. Kaya? Gayuma, tumba, patay, or whatever. Kasi pag ginayuma mo ang tao, kukontrol mo yung isipan niya at wala na siyang ibang gagawin kundi sumunod sa'yo. So, ibig sabihin, wala nang buhay yung taong yun. Sumunod lang sa iyo. The reason why na umalis ang tao sa'yo kasi wala na siyang buhay sa'yo. Walang life, walang excitement, walang everything. Wala siyang future sa'yo kasi inangkin mo siya, kinontrol mo siya. And it is your controlling factor, pagiging selfish mo, kaya umalis siya. Ngayon, hanap ka ng magical person, mangkukulam, manggagayuma. Apo, apo, kailangan ko ng tulong ngayon na. Pabalikin na natin siya ngayon. Please lang. Uy, magtatantrum ka sa akin? Hello? Parang nandito ba sa akin? Kilala ba ako nung boyfriend mo o girlfriend mo? Susundin kaya ako niya? Guys, please lang. Please lang. Please. Sana pinapanood niyo po ito lahat, no? Sana napapakinggan niyo lahat ng sinasabi ko at hindi selected lang. Kung talagang nais niyo, nais niyo, gusto niyo, gusto niyo tumulong ako, pakinggan niyo po. Hindi yung, saan po address niyo? Ano ka, magnanakaw? Bakit mo ko, you will ask my address kung nasan ako. Yes, nakalagay sa social media or nakalagay sa aking um, Facebook, sa website, ang exact details kung saan kami nakatira. Pero bakit ka pupunta? Anong gagawin mo dito? Sa tingin mo ba, welcome ka? Okay, okay, yes, I said welcome. Pero is, iniisip ko, pag welcome ko sa inyo, eh dapat nagbabayad kayo. Hindi yung pupunta kayo siyempre pag ano, merong tao na pumunta dito, kasama sa lunch, kasama ang merienda. Uy, hindi ako ganun kayaman ha. Hindi ka naman nagbabayad. Bakit ako gagastos sa'yo?
Mga kapatid ko, pagpupunta magpapaalam. Mga kamag-anak namin, kamag-anak ko, magpapaalam. Ikaw, gusto mo lang pumunta dahil kasi, for what? Uy, hindi naman kita kamag-anak, hindi kita kaibigan. And you don't have any business with me. If you want my services, then let's talk about that. That is business. Sabihin niyo nang masama ugali ko. Okay lang, masama talaga ugali ko. Hindi naman ako mabait. Kung mabait kayo sa akin, tutulungan niyo ako. Naghihirap din ako. Katulad ninyo. Oo, kayo, iniwan kayo ng boyfriend niyo, ng girlfriend niyo. Eh, kasalanan niyo yan. Nag-boyfriend, girlfriend kayo. Ako, buhay. Buhay ko, paano ko isusurvive? Paano ko isusurvive ang mga taong umaasa sa akin? Yung mga kapitbahay ko dito, no? Yan lang mga kalahi. Minsan, ayaw ko nang dalhin ang araw-araw na burden, araw-araw na problema ninyo. At iniiwan ko lahat ito sa mga diwata. Pero, makulit kayo eh. Makulit kayo eh. Matapos ko kayong tulungan, then makikita ko, hallelujah, praise the Lord, kay Jesus Christ. Okay, it's quite insulting na pag may problema kayo, pupunta kayo sa mangkukulam na hindi Kristiyano. Pag ayos na ang problema nyo, hallelujah, thanks Jesus. Simula pa lang sana, lumapit na kayo sa inyong mga pastor, sa inyong mga pare, sa inyong mga ministro. Huwag na kayong lumapit sa iba pa. Magtiwala kayo sa Panginoong Diyos na tinuturo ng inyong simbahan. Magtapat kayo, magsimba kayo. Isimba niyo yan. Yung problema niyo, sabihin niyo sa pastor niyo yan. Sabihin niyo kay Papa Jesus, sabihin niyo kay Mama Mary yan. Hindi, seriously, lumapit kayo sa Diyos. Huwag sa akin. Dahil kami, ako, hindi ako Diyos na hindi agad-agad ganon. Diba? So yun lang mga kalahi. Sana mapag-isipan niyo ito. Hanggang sa muli, mayari na. Pag-asatin. Paalam.